Sweet name.
Ano meron dyan? Birthday. <laughs> Ki-birthday tayo. Kiki-birthday tayo. Mulo! Sarap! Sarap ng mulo soup. Ayaw mo pantikman? Mamo, sarap! Sarap yan. <laughs> Mulo. Gusto daw ni Neri. Gusto mo? Okay lang, sarap.
Have been faithful.
Ah, meron dyan. Birthday. <laughs> Ki-birthday tayo. Kiki-birthday tayo. Happy birthday po sa may birthday dyan. <laughs> Pareho kayo ng damit ah, yung may birthday ah. Pareho kayo ng damit kung may birthday. Ayun, may birthday oh. <laughs> Wow, chicken, manok. Paborito ni Neri to. Neri, may manok, Neri, may manok. Happy birthday, Coco!
Puno, eh, ang lamig pa. Ay, sinusang mo.
Ayan guys, may lunch fellowship naman. After service, kain. Pagkain natin guys. Ah, manok. Oh, may cake. Tapos sa isang rice cooker na kanin. Tapos isang kaldero na, ano po to Ate Nits? Mulo? Mulo soup. Wow, sarap to. Mulo soup. <laughs> Mulo soup.
Papaitan, no? May papaitan ba?
Mulo daw yan, mulo.
Ay, molo.
Mulo. Drama, Iloilo pa yan, sa Mulo galing. Mulo, Iloilo. <laughs> Ano, attorney? <laughs> Tapos meron pang, ang tawag nito? Ay, isda.
Para hindi ka pabalik-balik.
Molo. Molo soup. Ayun. Para siyang ano, tawag nito, bihon. Soup ng molo. Tapos merong siomai.
Halo, halo. Ito yung ano kasama dyan. Ano?
Oh, mananalangin muna tayo. Kapatid Miami, Jody po. Pray muna tayo. Maingay. Ito po.
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday, Kuya Vic! <laughs>
Thank you, Lord.
Birthday po sa asawa ni Kuya Vic. <laughs>
Sa Diyos ang purihan.
Amen.
Oh, yeah.
<laughs> Yan guys, bagong subscriber yan. <laughs> Ano Neri, wala pa? Pagkain mo? <laughs> Ma-invite ka agad ah. Invite mo si Kuya. Galing ah. Pangalawang atin mo pa lang pero ma-invite ka agad. Talo mo pa yung mga datihan, walang invite. Talo pa yung mga datihan, walang invite. <laughs>
Ate Geraldine.
Ayun, ang ulam. Ito, Neri, manok. Ayaw mo niyan? May sarsa. Wow! Higop nga nan, makahigop nga niyan. Tikman natin guys. Molo soup. Oh, ang init. Diet ka bro ah.
Oo nga eh.
Saan ko ito lalagay ito?
Neri, hindi pa nakakuha. Traffic. <laughs> Kain ng marami. Sa bukas na lang tayo mag-diet. <laughs> Bukas na tayo mag-diet. Ayun, tikman mo yung ano na yan, yung sabaw na yan, oh, sarap yan. Parang bihon ba? Sabaw sa bihon. Sa Bisaya, sabaw sa bihon. Molo, sarap.
Molo soup.
Sarap ng molo soup. Ayaw mo pantikman? Mamo, sarap. Ano yung akin guys, sarap. Ano pa oh.
Antayin niyo ako sa labas, ha? Antayin niyo ako sa baba, maglalaro.
Sarap yan. <laughs> Molo. Ayan guys. Init. <laughs> Sarap yan guys. Molo soup. So gusto ko daw ni Neri. Gusto mo? Okay lang, sarap.
Mars!
Kain tayo guys. Ay, sorry.
And all my life you have been faithful. And all my life you have been so.